Good morning everyone! So today is Thursday. Wednesday pa lang ngayon. So kagigising lang namin kasi tinanghali talaga kami ngayon. Lalo na pag walang pasok si Angela. Ayan, ginagawan ko siya ng gatas. Yung gatas na ginamit ko sa binili ko sa kanya is Birch Tree kasi wala ang Alaska kasi Alaska yung gusto ni Angelo kasi masarap talaga yung Alaska. So update ngayon, medyo okay na yung aking pakiramdam. Wala na rin yung ano, pero medyo sinisipon pa rin. Pero hindi na gaano talaga gagaya kahapon na parang halos hindi ako makahinga tapos nahihilo-hilo ako, mas masakit yung ulo ko. So ganun pala talaga pag ano, kapag masakit yung ulo, ay kapag sinisipon ka, so masakit yung ulo mo. Ayan. Yung tubig na inano ko sa anak ko, pinantimpla ko is medyo malamig na siya kasi naghahanap pa rin naman yan siya pag tinimplahan mo siya ng gatas na mainit, so hindi niya iniinom. So gusto niya pa rin ng malamig. So pinapalagyan niya pa rin niya ng malamig na tubig. Kaya yan na lang din yung sa kanya. <clears throat> Balik ko lang muna ito. Ayan. So okay naman siya pero okay naman yung Birch Tree na sa lasa niya. Pero mas maganda pa rin talaga, mas masarap yung Alaska. So ayan, kumuha na naman siya ng pagkain. Lalagay natin muna. And dyan, dyan, dyan lang. Ayan. Kumuha na naman yan ng Hansel. Hindi mo pa yan nabayaran. Inutang mo yan sa tindahan ni Bobo. Ay, sure, Melko. Lapit mo dito yung ano.
I have a hammer.
Ayan.
My next.
Ayan. Tapos, nagpainit pa ako ng tubig dito sa ano. Kasi wala pang ano, wala pang init. Ayan, medyo ano, medyo matagal. Kanina iyak na iyak si Alonzo kasi gusto niya atang lumabas na. Kaya lang, tinatamad ako lumabas ng maaga kasi nga madilim pa tapos malamig dito sa labas. So, ayun, natulog na siya ulit. So, mamaya-maya kunin ko na siya kapag katapos na ako. Kasi balak ko mag, ano, labhan yung mga damit na ano namin. Kasi nga yung mga damit na marami na naman kami. Ayan, may walker pala si Alonzo. So, hindi ko na ipakita. Ayan, nabilhan ko na siya ng walker. Kaya lang, hindi pa talaga siya pwede kasi hindi pa siya marunong maupo. Kasi 4 months pa lang, ay 5 months pa lang siya. So, hindi pa siya marunong maupo. So, kaya hindi niya ito nagagamit. Nagamit ito dun sa mga pinsan niya, kay Nikki, kay Noah. So, nagamit nila yan. Si Alonzo hindi. Nagagamit ni Alonzo, kaya lang saglitan lang siya kasi napapagod siya kapag ano, kasi nakakadapa siyang ganyan. So, hindi niya nagagamit. Swertehan ngayon kasi hindi pa gising si Alonzo. So, makapagwalis ako dito. So, magwawalis muna ako habang tulog si Alonzo. Kasi kapag gising na siya, wala na naman kaming trabaho. Kasi yung mga dumi dito, ayan, nangingitim-itim na, hindi natatanggal. Kasi nga, wala kaming time, lalo na nung may sakit si Alonzo. So, hindi ko talaga mawalis.
Good morning! Ay, hindi pa nga ako nagtagal magwalis doon. Gising na ang bata. Nagmaoy na, nagsigaw-sigaw na siya sa iyak niya. No! No! Kaya wala talaga kaming magawa, lalo na kapag gising itong bata ito, no? Wala talaga kaming magawa. Pagising na ang baby namin. So, ayun, for thank you naman, thank you, thank you naman talaga sa Lord. Kasi wala na siyang lagnat, wala nang sakit ang baby namin. Pero mauwi naman siya, di ba? Pagkatapos kasi ng bata, nagkasakit, kanya nagmamaoy kasi sila. Diyan sila parang iyakin masyado, parang si Alonzo. Masyado siyang iyakin, kanina pa siya madaling araw, iyak siya ng iyak. So, andun sila sobrang maoy, sobrang iyakin kapag natapos na sila magkasakit, tapos na yung lagnat nila or ano man yung sakit nila. Ganun yung mga bata.
No.
Ano? <laughs> And You drink milk?
I drink milk. Because I want to watch later.
Wala kang pasok. Mag-watch ka.
Huh?
Wala man ikaw pasok.
Huh?
Wala kang pasok. Yan. Sa rice cooker kami nagiinit ng tubig <laughs> dahil wala kaming kahoy, tapos hindi kami nakapag-ano dun sa, hindi na kami talaga nakakapag-init dun sa abuhan namin kasi nga umuulan, tapos wala kaming ano, wala pa kaming
Mommy, I can see with the phone.
Wala kaming ano, wala kaming kahoy. Ano naman, coffee man yan, tingin-tingin siya kasi pag may ginagawa talaga, may alam niya na, ano naman yan? Dito ka, may huwag kang malapit, be. Dito, oh.
I can see.
Diyan. Ayan. <laughs> Hindi daw kasi siya makita dun sa camera.
Hammer.
Yeah, you have hammer. Tingin-tingin. Basta alam niya may pagkain o mainom niya. Grabe yung tingin niya na inuubo pa rin siya. Pero naano ako, so sorry sa mga ano, sa mga kumakain dyan. Pero pag yung ubo niya, di ba may plema yan? Yung mga plema niya, na ano niya, nadudumi niya. Pagtingin ko sa pampers niya, pag nag-ano siya, pag nagdumi siya, tumae siya, nandun lahat puro ano, puro plema yung mga dumi niya. Hot man yan, anak, coffee. Coffee man yan, B.
Hindi man yan pwede sa'yo na. Ayun, sana nga kasi binalikan nung manggagamot si tatay kahapon. Sana nga may update na, sana may pagbabago na sa ano niya. Okay. Sana may pagbabago sa pakiramdam niya. Kasi, ayun nga, malaki talaga yung ano yun. Okay lang naman yun kahit malaki yung hiningi kasi kung gagaling ka lang din naman, why not na magbayad ka kahit isa ilang libo pa yan, di ba? So, kesa naman sa doktor nga, abutin ng 100, 100,000 yung iba doon. Tapos hindi naman gumagaling. Gaya nung ano, nung asawa ni Skimmer, Shimmer, diba? Ilan daan libo din yung milyon din at ewan na, inabot man siguro yun ng milyon kasi St. Luke sila, diba? So mahal kasi doon. Pero hindi rin gumaling. Dito na kami sa kwarto kumain kasi nandito si Alonzo, ayan, natutulog siya para maiduyan ko din siya pagigising-gising siya. Tapos, may saing ako. Ito yung kanin namin. Bigas mais, ayan. Tapos itlog yung <laughs> ulam. Yellow din. Ayan, si Alonzo, si Angelo sumisilip din. Yung kanin niya is puti. <laughs> Pero isang kaldero lang yung pinagsaingan ko. Ayan yung sa kanya. Yan yung pagkain niya. Tapos ito yung sa akin. Oh. May bigas mais yan. So magkahawig sila ng ulam ko na itlog. So, ayan. So, ito yung sinaing na. Basta hindi kita ko yung sinaing ko sa inyo. Ito. Ayan o. Okay. Ayan. Kalahati yung mais, kalahati yung bigas palay. Kasi ayaw ni Angelo kumain ng bigas mais. So, kain muna kami, guys. Ayan o. Ayan ang ulam namin. So, itlog, pinaghatian namin yung Angelo. Ayun. So, habang tulog si Alonzo, pinaliguan ko na si Angelo kasi mamaya hindi na naman siya makaligo kasi kahapon wala din siya ligo. And then, ito yung shampoo na ginamit ko sa kanya. So, pero Inchik, hindi ko alam, Inchik o Korean. Inchik ata yung nakalagay. So, pambata siya. Basta may nakalagay din dyan na Children's Refreshing and Clean Shampoo and Shower Gel. So, pwede na, gusto ko siya kasi isahan na siya pang body na nila at saka shampoo na nila.